Alam niyo po, binless tayo na ito pong rider na ito ay Christian. At siya po ay taga-CCF. Gusto niyo po ba siya makilala? Kapatid, si Brother Manuel. Pwede po bang umakyat ka dito, brother? <laughs> Hindi niya expect ito <laughs> na aakyat. Ayan, gwapo po siya, no? Artistahin. Ayan. At alam niyo po, birthday niya ngayon. Oh. Birthday po niya ngayon, kapatid. Maraming salamat si Brother Manuel. No? Ipagpipray natin siya para marami pa siyang magawa para sa Panginoon. Okay po ba yon? No? At gusto ko suportahan niyo rin siya kasi meron siyang channel. Ano yon? Kuya Man Manuel, no? Kuya Man TV. No? Lahat tayo na nandito ngayon, i-subscribe, i-like. Time is short. Maiksi na lang yung panahon. Gamitin natin yung kung anong meron tayo, yung resources natin. Yung sa early church, ang ginagawa nila doon, binibenta nila yung kanilang property para i-donate sa church. Pero ngayon, hindi nyo na kailangan gawin yun. I-share nyo lang yung property nyo sa mga tao. At pagdating nila sa bahay, share the gospel. Let the love of God be felt by these people. So panoorin po natin itong video na ito.
Di ma'am, nag-share kasi ako ng Bible verse sa mga pasahero. Okay lang ba, ma'am? John 3:16 lang, ma'am, kung narinig nyo na yun. Narinig nyo na. For God so loved the world, that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish but have eternal life. As we are, inibig niya tayo at may mga pagkakamali tayo, pagkukulang, imperfection, inibig niya tayo lahat. Ayaw niya tayong mapahamak or maperish sa impyerno. Impyerno kasi yun, ma'am, eh. Bakit tayo mapapahamak? Gawa ng, may kilala ka ba, ma'am, na walang kasalanan? Wala. Wala, lahat tayo meron. Kahit ako lang, eh, kahit sabi mo nagsasalita ako salita ng Diyos eh. Daan ako ng daan sa bike lane eh. Kulit ko eh. Pero may good news naman tayo, ma'am. Ang magandang balita ron, yun nga, ibinigay niya yung kanyang bugtong na anak, that He gave His only begotten Son. Sino ba yung nag-iisang anak, ma'am, ng Diyos? Jesus! Yun, thank you, ma'am. Siya yung nagpakapako sa krus, namatay, diba? Para sa kasalanan natin. Kailangan natin i-receive sa buhay natin at sa puso. Do you accept Jesus Christ, ma'am, as your Lord and Savior, ma'am? Yes, thank you, ma'am. Yun na, tapos na. Ayoko na. Biglang ganun na nasungit. Hindi pwedeng hindi. Wow, ang sarap naman ng pakinggan, ma'am. Hindi pwedeng hindi. Yes, I have a intercom. Because I'm sharing a Bible verse, ma'am, for my every passenger. Can I share a Bible verse, ma'am?
Yeah.
I'm sharing John 3:16 on Holy Bible. In Holy Bible, ma'am.
Oh, yeah.
For God so loved the world that He gave His only begotten Son, so that whoever believes in Him shall not perish but have eternal life. Yes, I'm sharing Verse. I hope I deliver it to you in English. <laughs> Because my English, ma'am, is consumable. <laughs> No, the Bible verse, for God so loved the world, that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have eternal life. You heard it? Yeah. Thank you, sir. Thank you. What did Jesus do? He died on the cross to save us from our sins. And what are we gonna do? We have to believe or we have to acknowledge His sacrifice for us to save us from our sins. And we have to accept Jesus Christ as Lord and Savior. What's your sir, nationality? Spanish. Wow. So you do believe in Jesus Christ also? Not really? It's okay. It's okay. That's my channel, sir. KuyaMan TV.
Ayan. Palakpakan naman natin ang Panginoon sa video na ito. Kayo po ba nakasakay ng mga ganon? Sino nakaranas na sumakay ng mga ganyan? Angkas, Move It, no? Alam niyo po, binless tayo na ito pong rider na ito ay Christian. At siya po ay taga-CCF. Gusto niyo po ba siya makilala? Kapatid, si Brother Manuel. Pwede po bang umakyat ka dito, brother? <laughs> Hindi niya expect ito <laughs> na aakyat. Ayan, gwapo po siya, no? Artistahin. Ayan. At alam niyo po, birthday niya ngayon. Oh. Birthday po niya ngayon, kapatid. Maraming salamat si Brother Manuel. No? Ipagpipray natin siya para marami pa siyang magawa para sa Panginoon. Okay po ba yon? No? At gusto ko suportahan niyo rin siya kasi meron siyang channel. Ano yon? Kuya Man Manuel, no? Kuya Man TV. No? Lahat tayo na nandito ngayon, i-subscribe, i-like. Para naman magamit niya yung patuloy. Kasi sabi niya, nasira na yung kanyang, ano tawag doon, intercom. Pero, yeah, intercom. Ang mahal po noon, nag-i-invest pa siya doon para magawa yun. Kasi dati daw, pag nagsishare siya, gumaganyan pa siya sa ano niya eh. Imagine, madisgrasya pa siya, di ba? So pag-pray po natin si Kuya Manuel, no? Pwede po ba natin, i-stretch out natin yung blessing sa kanya. Father God, Lord, we are so blessed to have a brother who has a heart for you, Panginoon. Salamat po sa puso niya na handa niyang ipakita yung pagmamahal niya sa inyo. Sa magitan po, Panginoon, ng pagsishare ng gospel sa lahat ng mga nagiging pasahero niya. Lord, ingatan niyo po siya at gamitin niyo po itong naisip niyang ito. Yung trabaho niya ay ginagamit niya para sa iyo. Gamitin niyo po siya patuloy na marami pang kaluluwa ang Maabot niya para sa inyo, Panginoon. Lord, I pray na i-bless mo yung buhay niya. Gamitin niyo rin yung iba pang mga riders. Kung sino man po yung mga meron ding kakayanan na gawin ito, gawin din the same, maging modelo si Brother Manuel sa kanyang ginagawa para sa iyo. Lord, I know that someday he will receive a crown of glory because of his faithfulness to you, in his faithfulness to show, to share your goodness, to share the good news of your salvation to other people. Pagpalain mo rin ang kanyang pamilya, ang kanyang asawa na kasama rin ngayon, Panginoon, kanyang mga anak. Lord God, hayaan ninyo na sa buhay po ni Brother Manuel, lagi niyang maranasan yung katapatan at kabutihan at pagpapala mo sa kanyang buhay. Bless him mightily. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Thank you, thank you, Brother Manuel. Oh, imagine oh, kung lahat ng rider ay mga ganito yung ginagawa. No? Ang dami nating maaabot sa Panginoon.